Ayan, video to. Uh, one, two, three. Smile. <laughs> Cute. Ito. Ito, isang kulungan. Iba't ibang kulay. Oh, different colors.
Ayaw na. I'll give the other one.
<laughs> Hala.
Look, the same color. I take picture with.
Yung matanda naman ito mag-sweetheart. Di ba? Ah.
Kuya, can you give me this one? This gray, yeah, yeah.
This one?
Uh, I want to take picture.
Wow.
Look, look.
Oo. Yung kanila, ang kulungan. Oh, kasi isang kulungan. Ang cute din. Gusto ko mga... Ganda naman ng mata nito, ah. Ah, ang ganda ng mata. Kulay red, oh. Ayan. Ayan, oh, kulay red ang mata. Ayan. Red eye. Ano kaya pangalan nito? Ba't kulay red ang ano nito?
छोटे छोटे दो ले लो ना यार।
Ah? I, oh. Ibon din, pero ano? Solo nga siya eh.
Maya yan, Maya.
Hindi, Mayo. Mayo! Ma Mayo, oh, di ba? Kulay yellow. Ayun, ibon.
Take this one.
Di ba? Ibon siya. Cute naman. Ah. Oh, hindi ko makita yung mukha eh. Oh, di ba na? Ano pangalan? Momicon. <laughs> Nagkapangalan. Bigla.
Pwede this one, ah?
Di ba? Binibida.
Pwede ba to? This is palette.
Oh, binibida.
Yeah, yeah.
Ang mga... How are you? Why are you alone? Where's your mama? Hello. Ayan. Hello, Bonz family. Ah, hello, Bonz family. Hello. Ito. Ito, isang kulungan. Iba't ibang kulay. Oh, different colors.
Ayaw na. I'll give the other one.
<laughs> Hala.
Look, the same color. I take picture with.
Oh, di ba na? Ano pangalan? Momicon. <laughs> Nagkapangalan. Bigla.